Sa nakaraang kwento natin ay pinatahimik ni Ash si Lucas sa pagsasalita at agad niya itong inutusan na dalian niya ng tawagin ang lahat ng kanilang hukbo, at sa pagpapatuloy ng kwento. Itinuro naman ng ating bida si Lucas sabay sabi niya na nakahanap siya ng paraan upang malampasan ang kanilang tagilid na sitwasyon ngayon. Makalipas ang ilang minuto ay nakatayo si Ash at nagsimula na siyang magsalita dahil parang andito naman na ang lahat. Dumating na ang mga kasamahan ni Lucas na dalawang lalaki at isang babae. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito ay sa isip niya na mga pamilyar ang mga mukha ng mga ito. Ang babaeng ito ay si Lily, ito naman ang lalaking mainitin ng ulo ay si Ken, at ang nakasalamin na parang mahiyain na ito ay si Damien. Naalala niya na ang mga ito raw ay nakita niya ng paulit-ulit na namamatay. Tinanong naman ni Ash kung bakit ba parang bola ang isang yan. Napansin siya ng babae at si Damien ay umiiyak. Ipinaliwanag naman ni Lily kay Ash na kaya ito nagkakaganito dahil nawala ang isa sa kanyang malapit na kaibigan ngayong araw at nakiusap naman ito na sana ay maintindihan niya. Naalala naman ni Ash na ganito rin si Damien noong naglalaro siya sa tutorial dahil nahawaan ito ng abnormal na status condition sa simula pa lang kaya siya ang unang-unang mamamatay. Naalala niya rin na hindi niya ito napakinabangan kahit na isa pa itong healer at ang healer ang pinaka-importanteng papel dito. Nagsalita naman si Ash na gagamitin niya muna ang oras na ito upang ipaliwanag sa kanila kung ano ang magiging role nila bukas. Tinawag niya si Lily at agad naman itong tumugon na kung ano yun kamahalan. Si Lily ay isang salamangkero na kayang gumamit ng apoy sa pag-atake. Siya ay isang pangunahing tagapagdulot ng pinsala sa kalaban sapagkat kaya nitong makapagpakawala ng malakas na pag-atake ng sunod-sunod. Sinabi ni Ash na siya ay magiging shield nila at salagin niya ang mga pag-atake ng mga gagamba bilang kanilang pangunahing tangke. Nagulantang naman si Lily at nagreklamo siya at sinabi niya na bagamat ay isa siyang salamangkero. Hindi na tumugon si Ash at nagpatuloy na siyang ipaliwanag kay Ken ang kanyang papel. Si Ken ay isang shield knight na kayang makipagsabayan ng pag-atake sa harap. Gumagamit ito ng skill upang mabaling ang atensyon ng mga kalaban sa kanila at sasaluhin ang mga pag-atake ng mga kalaban dahil isa itong tank. Inutusan siya ni Ash na patago siyang pumunta sa gitna ng formation ng kalaban at magdulot siya ng kaguluhan. Labis naman ang pagtataka ni Ken dahil sa inutos ni Ash sa kanya. Ang sunod naman ay si Damien at kagaya nga ng kanyang sinabi kanina na si Damien ay isang healer at ito ang class na talagang kailangan sa isang laro. Inutusan niya ito na simula ngayon ay magiging isa na siyang sniper ng pangkat at ang gagawin niya ay kailangan niyang mag-snipe ng pinakaimportanteng target at nang marinig yun ni Damien ay nagulat naman siya ngunit hindi lang halata. At ang panghuli ay si Lucas, inutusan niya ito na siya na ang magmando ng natitirang mga sundalo at panatilihin nila ang frontline.
Nagkaroon naman ng katahimikan sa silid at walang nagsasalita sa kanila pagtapos silang utusan ng ating bida. Nagtataka naman si Ash kung bakit ba walang nagsasalita sa mga ito. Nanginginig sa galit si Ken at agad niyang sinuntok ang pader sabay sigaw niya na patanong na kung iyan ba ang tinatawag niyang estratehiya at tinanong niya ito na kung seryoso ba siya sa kanyang mga sinasabi at gumalang pa rin siya kahit na galit na galit siya at tinawag niyang kamahalan ito at dagdag niya pa na pinapadali niya lang daw ang kanilang kamatayan dahil sa walang katuturan niya na utos. Sa isip naman ni Ash na tama ang sinabi ni Ken dahil kung papakinggan siya ay para siyang isang baliw bagamat ang lugar na ito ay imposibleng maklear gamit lamang ang tipikal na pamamaraan. Kaya naman wala siyang ibang pagpipilian kundi ay ang e-clear ang larong ito na parang isang baliw. Kaya napagdesisyonan niya na hindi na siya maaaring magdalawang isip pa kahit na ano pa man ang mangyari. Bigla niyang tinawag si Ken na mayroong kalmado at malamig na boses at sinabi niya na hindi lang na isa siyang anak ng Emperor ngunit isa rin siyang chief commander dito at tinanong niya ito na kung hindi niya ba susundin ang kanyang utos. Kahit na si Ken ang pinagsabihan ni Ash ay labis naman ang panginginig ng tatlo dahil sa takot nila kay Ash at lalong-lalo na si Ken dahil siya ang pinagsabihan at nakikita niya sa kanyang harapan si Ash na may malademonyong mukha at nauutal-utal naman siya at nagpaliwanag naman siya at sa isip naman ni Ash na tama lang na matakot ito sa kanya dahil isa talaga siyang baliw at bukod pa dyan ay kung mawawala sa kanya ang posisyon niyang isang leader ay nasisigurado niya naman na katapusan na nilang lahat. Agad naman siyang tumayo sa kanyang kinauupuan at dahan-dahan siyang naglakad patungo kay Lily at nagtataka naman si Lily kung bakit ito papalapit sa kanya. Habang papalapit si Ash ay sa isip niya na dahil ang kanyang plano ay parang kabaliwan ay kinakailangan niyang mapasunod ang mga ito kahit na ano paman ang kanyang iuutos. Unti-unti niyang binubunot ang kanyang sandata at nang mabunat niya na ay agad siyang naghanda ng pag-atake at nang walang ano-ano'y bigla niyang sinaksak si Lily. Nagulat naman silang tatlo dahil sa ginawa ni Ash kay Lily. Habang nakabaon ang sandata ng ating bida sa kanya ay labis naman ang panginginig at takot ni Lily at nang walang ano-ano'y bigla na lang siyang sumigaw ng napakalakas dahil sa kanyang pinsala na natamo. Nakangiti naman si Ash na parang baliw habang hawak-hawak niya pa rin ang kanyang sandata na nakasaksak kay Lily at sa isip niya na dahil nasa katawan na siya ng isang baliw ay napagdesisyonan niya naman na pangangatawanan niya na ito. Sa isip naman ni Ken habang pinagmamasdan niya ang nangyayari ay wala na raw sa katinoan ang kanilang kamahalan at ang pinagtataka niya rin ay kung hindi ba nito alam na kung gaano kalaki ang naaambag ng mga salamangkero sa kanilang hukbo. Napatanong naman siya sa kanyang isipan habang pinagmamasdan niya si Ash na kung paano ba nila pagkakatiwalaan ang kagaya ng taong ito upang makipagdigmaan.
Bigla namang nagliyab kung saan man ang pinsala ni Lily at nagulat naman ito habang si Ash naman ay parang inaasahan niya na mangyayari ito. Maging ang tatlo ay hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan dahil wala silang kaedi-ideya kung ano ito. Masayang sinabi naman ni Ash sa kanila na ito ang kanyang ibig na sabihin. Ayon sa kanyang isipan na hindi niya alam kung dinagdag ba ng developer ito bilang isang biro, ngunit ang bawat character sa tutorial ay mayroong nakatagong skill. Isang unique skill na lubos na kabaliktaran ng kanilang role. Ipinaliwanag ni Ash na kay Lily na noong bata pa siya ay nasugatan siya ng espada ng goblin na umatake sa kanilang nayon. Kaya naman nakuha niya ang katangian na ito at tinatawag itong flaming skin o nagniningas na balat habang si Lily naman ay mayroon pa ring pag-aalala sa kanyang mukha. Ang flaming skin ay isang espesyal na skill na nagmula sa matinding takot sa espada. Binabago ang kanyang katawan sa pagiging apoy para lamang maiwasan ang pisikal na pag-atake at ang skill na ito ay nagkukonsumo ng mana bawat gagamitin ito. Ipinaliwanag ni Ash kay Lily na hanggat mayroon siyang kukonsumuhing mana ay magagawa niyang maiwasan ang lahat ng pisikal na pag-atake. At kinumpirma naman ni Ash na kung mali ba siya habang si Lily naman ay wala man lang naging tugon sa kanyang katanungan. Sa isip naman ni Ash na walang paraan upang magamit niya ang isang tank skill na nakatago sa loob ng pangunahing nagdadala ng pinsala habang siya ay naglalaro. Gayunpaman, ito ay ang katotohanan kaya naman intensyon niyang gamitin ang kakayahan nito para sa kanyang advantage at kung imposible nang maklear ang stage na ito ay wala na siyang pagpipilian pa kundi ay ang gamitan ito ng cheat habang siya ay nakangiti na parang isang baliw. Habang nakangisi siya na parang baliw ay sinabi niya naman sa kanyang isipan na maghintay lamang siya kung sino man ang tangang tumapon sa kanya dito sa loob ng laro sapagkat eki-clear niya ang walang kwentang laro na ito at kung maklear niya ang larong ito ay sasakilin niya ang nagpasok sa kanya sa laro na ito at pagsasampal-sampalin. Hinugot niya na ang kanyang sandata sa pagkakabaon sa katawan ni Lily at habang binubunot niya ito ay humingi naman siya ng paumanhin sa pagsaksak sa kanya para lamang ipakita ang kanyang pamamaraan. Tugon naman ni Lily na ayos lang yun at tinanong niya ito na kung paano niya ba nalaman ang patungkol dito. Sagot naman ni Ash na hindi na mahalaga yan sa ngayon at agad niyang ibinaling ang kanyang pansin kay Ken at pagkalingon niya ay ngumisi na naman siya na parang baliw na may masamang binabalak sabay tawag niya ng pangalan nito at agad naman na sumagot ito na mayroong pagtataka na may halong galit. Agad namang sinabi ni Ash kay Ken na siya ay magnanakaw noong bata pa siya at hindi lamang namula siya sa isang squatter ay mayroon din siyang malaking pamilya na sinusuportahan at mas nagsumikap siya para maging isang kabalyero. Gulat na gulat naman si Ken dahil sa sinabi ni Ash sa kanya kaya naman dahil sa gulat niya ay tinanong niya ito na kung paano niya ba nalaman. Sagot naman ni Ash na kagaya nga ng kanyang sinabi kanina na hindi na mahalaga yan sapagkat ang pinakaimportante ay kung ano ang kanyang magagawa sa kanyang skill. Ang tawag sa kanyang skill ay Survival Method of a Petty Thief.
Magagawa niyang mapababa ang kanyang presensya kung makakaharap siya sa panganib at makakaiwas siya sa atensyon. Sinabi ni Ash kay Ken na magiging invisible siya kahit kailan niya man gusto at kaya niyang magtago habang nakakaiwas sa posibleng atensyon. Nakangisi na naman si Ash na tinitingnan ang kanyang sandata sabay tanong niya kay Ken na sagutin niya siya na kung gusto niya bang ipakita ulit ang isang ehemplo at napagtanto niya naman na kung ano ba ang ibig na sabihin ni Ash at agad siyang yumuko at sinabi niya na tama siya na magagawa niya. Inilapag na ni Ash ang kanyang sandata sabay sabi niya na ang panghuli ay si Damien sabay tingin niya dito. Unti-unti namang naglakad si Ash patungo sa kanya at habang naglalakad siya ay sa isip niya naman na ang pinakaimportanteng tao sa planong ito ay walang iba kundi si Damien. Kinumpirma niya naman kay Damien na kung mayroon ba siyang magandang malinaw na mata kaya naman kaya niyang makita ang kamatayan ng kanyang kaibigan. Napayuko naman si Damien at bigla niyang ekwenento na ang kanyang kaibigan ay kaibigan niya sa kanilang nayon sapagkat nagmula sila sa kaparehong bahay ampunan. Sa kalagitnaan ng kanilang paglalaban-laban sa halimaw ay isinakripisyo ng kanyang kaibigan ang kanyang sarili para sa kanya. Habang siya ay napapaiyak ay tinanong niya naman si Ash na kung bakit niya ba sila dinala dito at kung ano ba ang pangunahin niyang layunin at tinawag niya itong kamahalan o kung ang kanilang walang bilang na buhay ay isa lamang na entertainment sa kanya. Isinigaw niya naman na nakikiusap siya na ibalik niya ang kanyang kaibigan na si Van at paulit-ulit niya itong isinigaw habang siya ay umiiyak. Hinawakan naman ni Ash ang balikat ni Damien at sinabi niya na maaari niya siyang sisihin kung gusto niya o pwede rin niyang kamuhiin siya. Ngunit ang kanyang kaibigan na si Van ay inialay nito ang kanyang buhay para masagip ang kanyang buhay at kinumpirma niya naman na kung uupo na lamang ba siya dito at maghihintay ng kanyang kamatayan. At dagdag niya pa na dahil lang sa nasa pintuan na siya ng kamatayan dahil sa kanyang walang kwentang commander at kinumpirma niya ulit na kung sasayangin niya na lang ba ang buhay na sinagip ng kanyang kaibigan at iminungkahi niya naman na kailangan niyang lumaban sa abot ng kanyang makakaya at ipaghiganti ito. Tinapak niya naman ang kanyang dibdib sabay sigaw niya kay Damien na patayin niya ang lahat ng mga gagamba at subukan niyang makalabas sa sitwasyon na ito at turuan niya siya ng leksyon. Tinanong niya si Damien na kung gusto niya bang patayin ang mga walang kwentang gagamba at agad naman na sumagot si Damien na gusto niya. Dagdag pa na patanong ni Ash na kung gusto niya bang patayin siya. Natigilan naman si Damien dahil sa katanungan ni Ash sa kanya at wala niyang alinlangan na sinabi na oo. Nang marinig yun ng tatlo ay labis naman silang nagulat dahil sa sagot ni Damien. Napangiti naman si Ash dahil sa sagot ni Damien sa kanya at masaya niyang sinabi na ipinapangako niya na kung magagawa nilang malampasan ang pagsubok dito ay siya mismo ang nagsasabi ngayon na siya lamang ang may karapatan upang kunin ang kanyang buhay kahit kailan niya man gusto. Sumigaw naman si Lucas dahil nag-aalala siya sa desisyon ni Ash dahil buhay niya ang nakataya dito bagamat ay bigla siyang pinigilan ni Ash sa pagsasalita. Ipinaliwanag niya na kung ang kanilang plano ay pumalpak ay mamamatay pa rin naman silang lahat.
At kung mangyari mang makalabas silang lahat ng buhay dito ay si Damien mismo ang kukuha ng kanyang buhay at dagdag niya pa na ipinapangako niya sa karangalan ng Imperial Family. Sinabi niya pa na kahit isang araw lang ay nakikiusap siyang sundin niya ang kanyang mga inuutos. Tumigil na sa kakaiyak si Damien habang nakatingin kay Ash. Sa isip-isip naman ni Ash na paminsan-minsan ay kailangan niyang gamitin ang galit at puot para gamitin pang gasolina kahit pa na magalit at kamuhian siya ng mga ito. Sinabi niya naman na hindi siya magdadahilan dahil sa kanyang kritikal na panghuhusga at ang kanilang hukbo ay malapit ng maubos. Subalit kapag naman ay sinunod nila ang kanyang plano ay magagawa nilang matalo ang mga gagamba na iyon. Kaunti lamang ang kanilang tsansang manalo ngunit mayroon silang tsansang manalo kaya naman nakiusap siya na sana ay sundin nila siya kahit ngayon lang at manalig sila sa kanya. Sa isip naman ni Ash na sa wakas ay kumpleto na ang kanyang kamay ngunit hindi niya naman alam kung ang kanyang mga kamay ay royal straight ba o a-flush o isa lamang walang kwenta. Ngunit wala naman siyang magagawa kundi ay ang mag-all-in. Kinaumagahan ay nagsimula na sila magbuo ng formation at biglang pinalo ng isang kabalyero ang tambol dahil ang mga Black Spider Army ay papalapit na ulit sa kanilang lokasyon. Kinumpirma naman ng isa niyang sundalo sa kanya na kung magiging ayos lang ba siya at tinawag niya itong kamahalan. Sagot naman ni Ash na huwag na siyang mag-alala at sundin niya lamang ang kanyang iuutos at sumunod naman agad ang mga ito sa sinabi ng ating bida. Ang kanyang plano ay simple lamang. Habang ang kanyang mga tauhan ay nililibang ang mga gagamba ay kailangan nilang mahanap ang kinaroroonan ng reyna ng mga gagamba na nagbibigay ng utos sa mga gagamba at papasabugin nila ang ulo ng reyna ng mga gagamba gamit ang mana cannon. Sa pamamagitan ng pagkuha ng nagpipigil sa mana cannon ay kaya na nitong magamit ang magic power nito kaya naman magagawa na nitong makapinsala kahit pa sa reyna ng mga gagamba. Subalit ang problema lamang ay ang lokasyon ng reyna ng gagamba, at kinakailangan pa nilang hanapin ang kinaroroonan ng reyna sa pinakamalayo sapagkat hindi nila kayang makita ng sarili nilang mga mata. Napapatanong na lamang si Ash sa kanyang isipan na kung posible ba ito. Napangiti naman siya at agad niyang binanggit ang salitang map creation sabay sagot niya pa sa kanyang katanungan na syempre posible ito habang nakangisi siya na parang baliw. Pinalawak niya ang kanyang sakop at unti-unti niyang pinapalapad ang kanyang paggawa ng mapa at lumalayo na nga ito at nakaabot na rin ito sa kagubatan. Ang map creation ay ang skill ni Ash na may kakayahang makita ang lahat ng sulok ng lugar sa pamamagitan ng minimap o maliit na mapa. Noong una niyang makita ang stats ni Ash ay talagang nagulat siya ngunit nakahinga naman siya ng malalim dahil may ganito itong skill. Si Ash ay mayroong pinakamababang stats na mayroong titulong walang kwentang prinsipe na may class na baguhan. Sinimulan niya namang suriin ang kanyang mapa at hinahanap niya kung saan ang kinaroroonan ng reyna ng gagamba at kung mahahanap niya ang marka ng pinuno ng halimaw ay madali niya na lamang itong makikita.
Sa kanyang nakita ay nanlaki naman ang kanyang mata at napanganga dahil ayon sa kanya na ang marka ng boss monsters ay wala sa kanyang mapa. Sa isip-isip niya na ang pangunahing layunin ng misyon nila na ito ay ang reyna ng mga gagamba ngunit hindi ito makita sa mapa. Sa kabilang eksena naman kay Ken ay papalabas na siya ng kastilyo at naalala niya naman ang sinabi ni Ash sa kanya na kunin niya ang lahat ng nakolekta niyang stamina potion na natitira sa kanilang imbakan at inutusan niya ito na pumunta siya sa labas upang maagaw ang mga atensyon ng mga halimaw na gagamba at tinanong siya nito na kung sa tingin niya ba ay magagawa niya iyon. Samantala si Lily naman ay nanginginig na malungkot dahil naalala rin niya ang sinabi ni Ash sa kanya na bibigyan niya rin ito ng mahalagang role na napakahirap. Kapag sa puntong nagawang makaabot ng halimaw na gagamba sa kanilang artillery unit ay inaasahan niyang gagamitin niya ang kanyang skill na fire skin upang maharangan ang pasukan. Habang naglalakad si Lily ay paulit-ulit niya namang sinasabi na kaya niya ito at magagawa niya ito. At dito sumigaw naman si Lucas na pumunta na sila sa kanilang kanya-kanyang pwesto at agad namang sumunod ang mga ito at nagsipwesto naman agad ang mga ito. Kinuha na ni Lucas ang kanyang sandata at iniwasiwas niya ito at sa kanilang harapan ay nagtipon na ang napakaraming mga halimaw na gagamba. Sumigaw naman siya na kailangan nilang tiisin ang pag-atake ng gagamba sa kanila sapagkat lilibangin nila ang mga ito para lamang matalo ng kanilang kamahalan ang reyna ng mga gagamba. Tiningnan niya naman si Ash at sinabi niya na ang ekspresyon daw ng mukha nito ay nagpapahiwatig na magagawa niyang matalo ang reyna ng gagamba. Itinaas niya naman ang kanyang sandata sabay sigaw niya na ang kanilang kamahalan ay tapos ng maghanda kaya naman mag-umpisa na sila. Labis naman ang pagkataranta ni Ash dahil mag-uumpisa na raw ang mga ito sa pag-atake ngunit hanggang ngayon ay hindi niya pa rin nakikita ang reyna ng mga gagamba. Inutusan naman ni Lucas ang kanyang mga kasamahan na umatake na sila at nagsimula na nga silang umatake sa mga halimaw na gagamba. Pagtapos noon ay nagsinyas naman si Lucas ng ayos patungo kay Ash habang si Ash naman ay parang natataranta pa rin. Sa isip ni Ash na sa una pa lang ay ang layunin ng tutorial ay hindi ang patayin ng pinuno ng mga halimaw at ang hindi paglitaw ng pinuno ng halimaw sa kanyang mapa ay hindi na nakakagulat sapagkat lalabas lamang daw ito pagka nagkaroon na ng malawakang pag-atake at ang mga halimaw raw ay mayroong ligtas na likuran at ang mga gwardiya ay handa naman kapag may nangyari na hindi inaasahan kaya naman sa likuran daw ang tanging lugar na naruroon ang reyna ng mga halimaw. Lumitaw naman sa kanyang mapa ang kumpol ng halimaw na malayo sa sumusugod na mga halimaw at agad niyang tinawag si Damian at agad namang lumapit ito at agad namang siyang inutusan ni Ash na tignan niya sa banda roon. Itinuro niya ang napakalayong lugar at agad namang tinignan ni Damian ang lokasyon na itinuro ni Ash sa kanya. Ipinaliwanag niya ang kanyang nakita sa lokasyon na iyon at sinabi niya na ang mga gagamba na nakikita niya ay walang ginagawa at nag-aabang lamang.
Sa isip naman ni Ash na naiisip niya lamang na isa itong posibilidad ngunit maaari ito. Lumingon siya at sinabi niya na ang reyna ay baka isa sa mga nandoon at tinanong niya ito na kung maaari niya bang mahanap ang reyna ng mga gagamba. Hinanap niya naman agad ang reyna ng gagamba at maya-maya pa ay nagawa niya naman itong makita at tinanong niya si Ash na kung ang tinutukoy niya bang halimaw ay mayroong kalahating katawan ng tao at ng gagamba. Napangiti na lamang si Ash dahil nagawa niya nang makita ang reyna ng gagamba. Tugon niya naman kay Damien na yan na nga at kinumpirma naman ni Damien na kung hindi ba ito nakakatakot tignan. Tugon naman ni Ash na hindi na kailangang matakot sapagkat matatamaan na ito ng kanyan at mamamatay din naman. Inutusan niya naman ang artillery unit na iharap nila ang kanyan sa timog kanluran dahil silang dalawa ni Damien ay itututok ito sa kalaban. Isinigaw ng isang sundalo na kumpleto na ang pag-iipon ng mana at pwede na nila itong bitawan kapag ka mayroon ng utos. Sinabi naman ni Ash sa kanila na mahusay ang kanilang ginagawa at bigla niyang sinabihan si Damien na hawakan niya na ang gatilyo at agad namang hinawakan ni Damien ang gatilyo ngunit nanginginig ang kanyang kamay at bigla niyang tinawag si Ash at bigla niyang sinabi na wala siyang lakas ng loob sapagkat hindi niya pa ito nagagawa mula dati kaya naman nabigla siya nang inutusan niya ito ngayon. Hinawakan ni Ash ang kanyang balikat at sinabi niya na pwedeng-pwede siya magmintis at kahit na pumalpak siya at magmintis ay ayos lang yun dahil siya ang aako ng lahat ng responsibilidad. Ayon sa kanyang isipan na ang lahat ng mangyayari ay responsibilidad ng isang commander sapagkat ang mga sundalo ay ginagawa lamang kung ano ang inuutos sa kanila. Sinabi niya naman kay Damien na ang tanging gagawin niya lamang ay ang kalabitin ang gatilyo at yun lamang ang kanyang gagawin at wala nang iba at sa pagkalabit niya ng gatilyo ay parang ipinaghihiganti niya na rin ang kanyang kaibigan na si Van. Nagkaroon ng lakas ng loob si Damien dahil sa narinig niyang ipaghihiganti niya si Van at na-activate ang kanyang katangian na tinatawag na Thousand Mile Eye at hindi na siya nagsayang pa ng kahit na isang segundo at agad niyang hinayla ang gatilyo ng kanyan. Biglang umilo ang kanya na palatandaan na naghahanda na itong magpalabas ng makapangyarihan na pag-atake patungo sa kung saan man ang kanilang nais na patamaan. Umikot ang mga gears sa loob ng canyon at unti-unti na itong bumibitaw ng pangmalakasang pag-atake habang si Ash naman ay napapangiti dahil sa ipinapakita ni Damien na tapang at bigla siyang sumigaw kay Damien na pulbusin niya ang lahat ng kanilang kalaban hanggang sa maging abo. Bigla na lang nagpakawala ng napakalakas na pag-atake ang canyon at dahil sa lakas ng pag-atake ng canyon ay natigilan naman ang mga umaatake na mga halimaw na gagamba sa ilalim. Pinunterya naman ng mana kung saan ang lokasyon ng pinatatamaan ni Damien at nang papalapit na ito ay sumigaw naman si Ash na tamaan ang reyna ng mga gagamba habang si Damien naman ay nag-aalala kung magmimintis ba ang kanyang pag-atake.
Pagkatama ng pag-atake ni Damien ay sumabog naman sa lugar na kung saan ang reyna ng mga halimaw. Pagtapos noon ay biglang inutusan ni Ash ang isa niyang sundalo na tignan niya ang lugar na mayroong pagsabog at bigla niyang isinigaw na nagawa nilang patamaan ang target at saktong-sakto ang pagpatama nito sa gitna ng mga halimaw at napapasigaw na lamang si Ash na ganyan nga. Agad namang inakbayan ng isang sundalo si Damien at sinabi niya na kahanga-hanga ang kanilang kaibigan na ito at kinumpirma niya naman na kung sigurado ba siya na iyon ang kanyang kauna-unahang paggamit ng ganito, sabay tawa niya dahil hindi siya makapaniwala. Tugon naman ni Damien na ginawa niya lamang kung ano ang inuutos sa kanya at dagdag niya na sa puntong nahawakan niya na ang gatilyo ay ang kanyang katawan ay nagsimula na lamang itong gumalaw ng kusa. Napapangiti na lamang si Ash at napapatanong siya sa kanyang isipan na kung ano ba ang sinasabi ni Damien. Dahil ang kanyang ginawa kanina ay dahil sa kanyang katangian na isang katangian na napaka-OP sapagkat mayroon itong kakayahan na patamaan ang kanyang target palagi. Ang kanyang katangian ay tinatawag na Thousand Mile Eye. Isa itong katangiang naging sanhi ng pagkakamali ng Diyos. Kaya niyang makita ang kahit na anuman ang gugustuhin niya at kaya niyang patamaan ang kahit na anuman ang kanyang gustuhing patamaan. Ang kanyang accuracy o ganap na kawastuhan ay plus 999, napaka-OP talaga ng kakayahan ni Damien. Hanggang dito na lang muna mga bossing. Kung gusto mong subaybayan ang kwentong ito, mag-like, comment, at subscribe at i-hit mo na rin ang notification bell para ikaw ang unang makapanood pag may bago tayong upload. Kita-kits sa susunod mga boss.